Grabe yung mga tao, guys. About Maris issue, guys. Nag-apologize na yung tao. Ang haba ng apologize. Diba? Hindi pa rin daw sincere kasi drama, drama, dinadrama pa rin daw. Oh my God, hindi. Alam nyo guys, hindi madaling magdrama. Sa pinahiya ka, hindi madali. Guys, grabe naman kayo. Makapanghusga pala, akala nyo perfect, hindi naman perfect. Mayaman yan si Maris kayo. Sa grabe yung chismis, yumaman ba kayo, di ba? Wala. Wala kayo ngang sildo. Grabe kayo makapaghusga. Siyempre, kailangan talaga ng scripted yung tao. Baka meron na naman siyang ma-slide na anong masasabi niya. Tapos, i-issuehan na naman niyo agad. O, di ba? Sa akin guys, wala akong pake kung may scripted siya. Kasi, celebrity yan guys, artista, hindi dapat makapagsabi ng kahit ano guys. Siyempre, sabi daw nila, kay Anthony, grabe daw yung short niya, yung kay ano, Maris, sobrang haba. Oh my God! Kayo nga, magloko yung mga husband at asawa at jowa nyo. Kayo nga mga babae, diba? Tarata, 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 taratat. Ang baba nyo. Siyempre, si Maris babae din yan. Nag-i-explain din yan sa side niya. Oh my God, kayo mga babae nga mapaghusga. Ang perfect-perfect nyo. Siyempre, yung lalaki. Yung lalaki, guys, wala yung pake sa mga issue-issue, ano na. Tingnan nyo ang ibang nagloko dyan na mga lalaki, mga manlulokong lalaki. Pag nagduda kayo, anong sinasabi? Hindi ako nagloko. Mahal kita. Yun lang ang sinasabi. Ikaw lang yung mahal ko. Yan ang mga sinasabing mga manluloko, guys. Short lang yung sinasabi nila. Pero tayo mga babae, tarata, tarata, grabe kayo makapaghusga ni Maris na mahaba yung apologies niya eh. Siyempre, inaayos niya. At siyempre, makita din ninyo kung anong side niya. Kung ano ang storya ng buhay at ng story niya. Grabe naman kayo makapaghusga. Porkit si Anthony kay short lang. I'm so sorry sa mga nagawa ko, especially kay Maris at Jam. I'm so sorry. Yun ha. Okay na yun kasi lalaki yun eh. Hindi yun babae. Si Anthony hindi babae.
Alam naman ninyo mga lalaki, kayo mga babae, grabe kayo makapaghusga. Ganyan naman kayo eh. Pag late lang makauwi yung husband nyo, ang dami, ang haba, ang haba. Pero yan si Maris nag-apologize ng mahaba. Ano? Ang dami na namang issue, dramatic, nagdadrama lang, sobrang haba. Oh my God ninyo, wala kayong ibang ginagawa sa buhay nyo. Hindi naman kayo nagpakain ni Maris. Grabe talaga ng mga sinner ng mga tao na itong mga judgmental. Grabe. Makapaghusga parang akala mo perfect. Nako. Yun lang po. Sa gustong mag-ano sa akin guys, mag-subscribe kayo at para updated kayo sa mga post ko. Kainis na itong makapaghusga mga sinner talaga. Akala mo perfect.